Magandang araw, mga bata! Ako ngayon ang inyong magiging guro sa asignaturang Filipino. Ako si Binibining Labajo, ay Liuqa Eve O. Labajo. Ngayon, bago natin simulan ang klase, ay sisimulan natin sa panalangin. Maaari ba kayong tumayo para sa panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, bago kayo umupo, ay punitin niyo muna ang mga basura na nakakalat sa sahig at itapon sa basurahan. Pagkatapos ay ihanay ang upuan. Meron akong, maaari na kayong umupo.
Salamat.
Ihanay ang inyong mga upuan. Ngayon naman ay meron akong apat na tuntunin sa klase. Ano nga ba ang mga tuntunin sa klase na dapat sundin? Ang mga tuntunin sa klase ay una, makinig sa guro kapag nagsasalita. Pangalawa, itaas ang kamay bago magsalita. Pangatlo, respetuhin ang ideya ng bawat isa. Pang-apat, makilahok sa talakayan at mga gawain. Naiintindihan niyo ba ako, mga? Opo! Pakilakasan nga! Magaling! Susundin niyo ba ito? Magaling, magaling! Ngayon naman ay may ibabahagi akong kwento sa inyo tungkol kina Langgam at Tipaklong. Isang araw, maganda ang sikat ng araw. May isang tipaklong na patalon-talon at pasayaw-sayaw sa dumuhan. Di nagtagal ay dumaan ang isang langgam na karga-karga ang isang butil ng bigas. Kaibigan, bakit ka gawa ng gawa? Tingnan mo ako, napakasaya ko rito. Halika, maglaro tayo. Sagot naman ni Langgam, maraming salamat, aking kaibigan. Ngunit marami pa akong hahakuting bigas upang pagdating ng tag-ulan ay may marami akong naipong pagkain. Matagal pa naman iyon. Tingnan mo't napakaganda ng sikat ng araw. Iyon na nga, napakaganda ng sikat ng araw. Kaya ito ang dapat na panahon na mag-ipon tayo ng pagkain. At patuloy na naghanap ng pagkain si Langgam, habang si Tipaklong naman ay patuloy sa pagtalon-talon, pasayaw-sayaw sa damuhan. Dumating ang tag-ulan. Habang masayang kumakain si Langgam, ay may narinig siyang malakas at marahang katok. Kaya agad niya itong binuksan. Kaibigang Langgam, ako'y giniginaw at ako'y nagugutom na. Para mo ng awa, tulungan mo ako.
Kumain ka lang ng kumain, kaibigang Tipaklong. Marami naman akong naipong pagkain. Maraming salamat, aking kaibigan. Ngayon, natutunan ko na kung bakit napaka-importante ang mag-ipon ng pagkain sa araw ng tag-init. Walang anuman, kaibigan. Ang mahalaga ay natutunan mo na ang iyong pagkakamali. At doon nagtatapos ang kwento ni Langgam at Tipaklong. Ngayon naman ay meron akong mga pangalan na nakasulat dito at bubunot ako ng mga estudyante na sasagot sa aking tanong. Handa na ba kayo? Kailangan maging handa! Unang bunot. Sino kaya? Unang bunot ay si Sario! Ngayon, Sario, sagutan mo nga ang kulay na ito. Ay, hindi pala. Ano ang pamagat ng kwento?
Si Langgam at si Tipaklong.
Tahimik, tahimik. Magdahil nasagot ni Sario, bigyan natin siya ng Manny Pacquiao Club. Ayos ba kayo?
No.
Ganito lang. 1, 2, 3. Ganon. Bigyan natin siya ng Manny Pacquiao Club. 1, 2, 3. Ngayon naman, susunod na bunot. Ang susunod na bunot ay si Espanyol! Espanyol! Batay sa kwento, ano ang asal na pinakita ni Tipaklong?
Maramot.
Di, oy. Tamad.
Magaling! Ngayon, bigyan natin si Espanyol ng isang bagsak. Magaling! Sa sunod naman na bunot.
Unsay pabula?
Sunod na bunot ay
Kanang ato, pareha ato.
si Hanilo! Hanilo, sagutan mo ito.
Pareha to yung gibasa. Pareha to yung gibasa.
Batay sa iyong aking kwento, ano ang aral na nakuha mo?
Kung naa pay time nga kanang molihok, dapat molihok jud, dili maghuwat moabot ang point nga ara na ka magmahay.
Tagalogin mo. Tagalogin mo nga.
Tagalogin mo, te.
If may oras na kailangan nating magpursige, gawin natin. Huwag nating antayin na umabot sa punto na magsisisi tayo.
Magaling! Ngayon naman, bigyan natin si Hanilo ng isang suntok. Ulitin natin, ulitin natin. Bigyan natin siya ng isang suntok. Ngayon naman, sunod na bunot. Sunod na bunot ay si Carlo!
Pareha na yung gibasa.
Ngayon, tumayo ka! Ngayon, sagutan mo, magbigay ng isang halimbawa ng pabula.
Wa ko mas pagulo.
Try! Try! Subukan mo!
Kato yung gibasa.
Okay, hindi naman. Sagutin mo.
Pareha to yung gibasa ba?
Ah, bye.
Ay, alay ito.
Mga kwento, ganun.
Kanang si Pagong at si Matsing.
Magaling! Ngayon, bigyan natin si Carlo ng Naruto Clap. Ganito gawin yun. Ganito gawin yan. Kami, kami,
Dragon Ball man na.
Pasensya na! Ulitin natin, bigyan natin siya. Anong tawag doon? Pasensya na.
Dragon Ball. Dragon Ball.
Balik!
Dragon Ball Club.
Ulit, ulit! Kami, kami, magaling! Sa tingin nyo, ano kaya ang ating tatalakayin ngayong araw? Ang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa pabula. So ano nga ba ang pabula? Ang pabula ay kwento kung saan ang gumaganap ay mga hayop. Kagaya ng pinakita ko binahagi kong kwento kanina tungkol kina Tipaklong at Langgam. Iyon ay ang halimbawa ng pabula kasi ang mga hayop ang gumaganap. Sa tingin nyo, mga hayop ba ito? Oo! Magaling! Madalas sa isang katahimikan, madalas sa isang pabula ay ginaganapan ng dalawang ugali. Ang unang ugali ay masama at ang pangalawang ugali ay mabait.
Mabait.
Kadalasan sa isang pabula, nagwawagi ang
Mabuti, kabutihan.
mabuting tao ba kayo? Oo! Sa tingin niyo, saan kayo? Si Tipaklong o si Langgam?
Langgam.
Marunong ba kayong mag-ipon? Hindi! Hindi! Ang pabula ay tumutukoy rin sa ating, para rin tumutukoy sa pang-araw-araw na ating buhay. Diba? Araw-araw, meron tayong hinaharap na
Pagsubok.
pagsubok at o suliranin. Ang maliban na lang dito ay ang pagsasalita ng mga hayop. Ang suliranin sa isang pabula ay hindi nalulutas ng dahil sa superpowers, milagro o kapangyarihan. Ako niya, tumayo ka nga. Kapag ikaw ay may suliranin, paano mo ba ito nalulutas? Ginagamitan mo ba ng superpowers?
Wala eh, hindi. Kasi wala naman akong superpower.
Yun na nga. Kasi, masalamat, yun na nga. Kasi ang suliranin ay hindi nalulutas sa powers. So sa kapangyarihan natin, hindi kasi tayo mga engkantadia. Kasi ang suliranin sa totoong buhay man o sa kwento ay nalulutas sa pamamagitan ng ano kaya?
Pagresolba.
Pagpursige?
O pag-iisip ng maayos o mabuting paraan. At dapat ginagamitan ng mabuting ugali o asal. Hindi natin malulutas kung tayo ay masama. Kagaya ni Tipaklong, nalutas niya ba ang kanyang problema?
Hindi.
Nalutas niya ang kanyang problema dahil na rin sa tulong ni Langgam.
Langgam.
Ayun na nga. At ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang halimbawa ng pabula. Ito ay ang sinagot ni Carlo kanina na ang kuneho at si Pagong. Yun, tama iyon. Iyon ay ang halimbawa ng pabula. Ngayon naman, ang pabula ay tinatawag rin minsan na pabula. O ang ibig sabihin ay kathang-isip. Kadalasan, hindi nga totoong nangyayari sa buhay, kundi imahinasyon lamang ng author upang tayo ay makakuha ng aral.
Aral.
Ang pabula naman ay merong 5 elemento. Ano nga ba ang mga elemento? Una ay ang pamagat.
Pamagat.
Maaari ko bang tawagin si Aling Suot kung ano ang pamagat ng kuneho at si Pagong na pabula?
Ang pamagat sa kuneho, ay ang pamagat ay si Kuneho at si Pagong.
Magaling! Ngayon naman, ang susunod ay ang mga tauhan. Ang tauhan, ito ay ang mga hayop na gumaganap. Abasilyas, maaari mo bang sagutan kung ano ang tauhan?
Kuneho at si Pagong.
Magaling! Ngayon naman, ang pangatlo ay ang tagpuan. Ang Duhay Lungsod, maaari mo bang sabihin sa akin ano ang tagpuan sa kuneho at ang pagong?
Finish line na naman.
Kagubatan.
Tama! Doon sila nagtagpo at doon sila nagkasunduan naman.
Race.
Race o paligsahan. Sunod naman ay ang banghay. Ang banghay, ito ay ang sunod-sunod na pangyayari. Ito yon, sunod-sunod na pangyayari sa loob ng kwento. Ngayon naman, aral ng kwento. Ito ay ang magandang aral na ating napupulot sa pagbabasa ng mga pabula. Sa tingin mo, Carl, tumayo ka nga. Ano kaya ang aral na makukuha natin sa si Kuneho at si Pagong?
Base sa aking natutunan, dili kini i-discriminate ang kuan, dili nimo i-discriminate og unsa siya ba kay wala man ka og kana diay kay
Magaling! Salamat! Ang makukuha nating aral ng kwento sana at si Pagong at si Kuneho ay hindi natin dapat maliitin ang ating kapwa. Ganun ba kayo sa inyong mga kaibigan?
Oo.
Hindi kasi dapat yun, masama iyon. Dapat ang tingin natin sa lahat ay pantay-pantay.
Ating
Maaari niyo bang sabihin kung ano ang mga elemento ng pabula?
Pamagat, tauhan, tagpuan, bangkay,
Magaling! Ngayon naman, upang malaman natin kung totoo nga bang nakinig kayo o naintindihan niyo ang aking tinalakay kanina, meron akong aktibidad. At meron akong aktibidad. Ang unang babasahin niyo lamang ang kwentong tungkol kina Leon, ang daga at ang leon. Tapos ay sasagutan niyo ang mga kahon na ibibigay ko sa inyo dito sa papel na ito. Nakuha niyo ba? Okay, ngayon ipasapasa lamang. Tapos na ba kayo? Magaling! Ipasa niyo lamang. Pakipasa. Maraming salamat. Ngayon naman ay hahatiin ko kayo sa o kayo ang pipili sa inyong mga membro. Pipili lamang kayo ng 4 o 5 miyembro, lumikha ng isang pabula at basahin ito sa harap ng klase. Ilapat rin ninyo ang mga elemento ng tula ng pabula sa sinulat na pabula. Naintindihan niyo ba?
Ang comment lang ay yung maliit na yung sa PPT na kopya ng ano yun? Comment. Pwede ka magbigay sa kanila ng kopya.